Hi, hello, it's me, Cronica Celeste Bago channel ko to subscribe, like, and share, share, share. Well, ito na naman ang iyong lola. Ang iyong lola ang nagmumurang kamatis. <laughs> Shout out guys, it's me, Cronica. Well, nandito kami sa Villa. Hindi ba tayo naligo, Enrica, sa swimming pool? Shadow of the oh, oh. Ang puso ko'y nagdurugo kahit isang lang. Trouble when you can, there's trouble when you oh, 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 oh. Puso ko nagdurugo. Ayan ang mga Shout out guys, it's me, Cronica. Well, nandito kami sa Villa. Hindi ba tayo naligo, Enrica, sa swimming pool?
Shadow of the oh, oh. Ang puso ko'y nagdurugo kahit isang dang trouble when again, there's trouble when again, oh, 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 puso ko nagdurugo. Ayan ang mga Ayan, papunta kami ngayon sa swimming pool. Magsiswimming na kami. Let's go swimming. Ano ka? Puntahan tayo?
Sa swimming?
Magsiswimming pa ba kayo? Ayan guys, shout out. Ayan ang mga nagliliguan.
Nangangatal ako, lamig. Hindi, hindi malamig.
Ayan ang mga nagliliguan.
Dapat, dapat.
Ay, unique ng ginawa na to. Ang ganda ng pagkagawa, oh. Tamo, ang galing na. <laughs> Ayaw pa naliligo ang bat mo to. Ang galing, oh, tumutulo sa sa gilid-gilid ng ano. Ay, Diyos ko. Bata. Ang galing, Erika, no? Natulo. Sa buko juice. <laughs> Pati ako napapa ano, tamo. Buko juice. Destinasyon. Ano, dito na tayo, Erika? Dito na tayo?
Kasi po sa paghihiwa po, kutsilyo po, gano'n. Punta lang po kayo sa lobby, assist po namin kayo. Pwede po kayo maghiram ng kutsilyo.
Ayan, nandito na kami. Mamaya, ang aming.
Ayan. Ang dami palang pool dito, no? Ba't kasi nagsasalamin pa? Hindi kayo nakakita maglakad. Hindi kayo nakakita maglakad. Jill, ilagay mo sa bag. Hindi kayo nakakita maglakad. Asa yung cellphone mo ito? Ayan. Ayan guys, ang dami palang pool available rito. Mga full, full. Saan na naman tayo? Bukas ng umaga, punong-puno siguro dito. Kasi ano eh. Punta ko kami sa beach. Nagbi-beach po kami. Beach resort. Hindi, hindi, ay may harang talaga ang beach. Hindi pwede papuntahin. Eh bakit yan oh? Hindi naman ah. Wala mang harang oh. Ayan oh, may ano. Ay may harang. Ay, may harang yung mga beach. Ah, may happy birthday pa dito. Dapat nag, nagpagawa pa nga tarpaulin ni Rica, hindi pa na-release.
Ay, hindi ba na
Ilalagay ko sa harapan ng gate natin.
Tarpaulin ng... Oh?
Ah, congratulations, Erica.
Ako?
Oo. <laughs> Passing P R C.
Ano na ganyan picture dun, ma?
Ito, tingnan mo naman ang ganda ng pinost ko sa Erica.
Patingin nga.
Teka, sandali. Punta kami sa beach. Ano kayang beach nito? Ah, nako. Ayun pala may mga nagko-concert. Ayun, may nagko-concert, oh. Ah, may harang. Hindi ka pa talaga pwedeng maligo. No, hindi ka talaga pwedeng maligo. O baka nandyan si ano, si, si Ira. Si Ira ba yan?
Sino Ira?
Yung sikat na singer ngayon. Yung kumanta ng Madonna. Magpapalaro sila, Erica. Oh.
Ano, lantern?
Oh,
Pwede ba? May saan sila pwedeng mag-lantern?
oh yung wish mo. Dito ako magtanong.
May event ata dito. Wala, pwede pala. Tanong ko nga. Gusto ko din mag-playground.
Oh, sige, pwede ba? Ay, may, may, may buffet ba dito?
Ha?
May handaan dito?
Ano po, buffet po? Ganyan po pa, pag, apo,
Pangkalahatan? Ah, pwede. Magkano naman?
pag Adult po, five fifty po.
Ah, five fifty.
Pero meron din po tayong menu para umorder po.
Ay, may buffet pala dito, nako.
Then meron din po tayong mga beer.
May buffet.
Mga beer din.
May buffet pala, oh.
Libre?
Hindi.
Dito po.
<laughs>
Meron din po tayong menu po pag di po magbo-buffet.
May na.
May mga a la carte po. Then din po yung mga beer.
Alam mo, miss ko magkano yung ganong lantern?
Oo, yung lantern. Di, teka lang, naka. Ang ganda naman dito, grabe. Guys. Araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Wala nang ang iba, puso'y tunay kang nag-iisa. Ang laging hanap-hanap sa gabi't araw, ikaw ang nais ko. Erika, smile. Erika, sama mo kami sa paglipad mo. <laughs> Ayan, nagpapalipad na. Bakit sa amin bukas yung ano, bukas yung unahan? Bakit bukas? Hindi siguro nila nadi- nadikitan.
Ano po yun? Nakakuha na po kayo?
Kanina pa na.
Kuya, sabihin mo sa amin kung
Ah, nagpalipad na po kayo. Sige po. So, ako na bahala magsasabi sa'yo. Ah. Pag mabigat na po, pag mabigat na po.
Hindi pa yan. Madami pang wish yan. Madami pang wish.
Pag, pag malapit na Ah, wish lang kayo, sir. Wish lang.
Nako, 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 nako!
Ay!
Malupit! Malupit, oh! Tamo nakatayo siya.
Angel tayo, Jel.
Siya, siya yung lang nakalayo eh. Bukod sa akin. May pag, may ano yung pangarap.